For today's video, mga kumare, ngayon ay pupunta tayo sa Kamay ni Jesus. Nagpagas nga muna kami kasi malayo-layo yung biyahe. Nakaramdam nga kami ng gutom kaya kumain muna kami ng lomi. Ayan na nga, inabutan na naman kami ng malakas na ulan. Ayan na nga, nakarating na kami sa Majayjay. Picture-picture muna tayo, mga kumare. Ayan na nga, mga kumare, nakikita namin ang imahe ng Diyos. Naglalakad na kami papunta sa Kamay ni Jesus. Ayan na nga, naglalakad na ang mag-ama. Ayan, binidyohan ko ang mga imahe, sobrang ganda nila tingnan. Andito na nga kami sa taas ng Kamay ni Jesus, mga kumare. Sobrang ganda ng view dito sa taas, mga kumare. Kitang-kita mo talaga kung gaano katarik. Bumili muna kami ng kandila sa Madre. Ayan, binidyohan ko muna ang nasa loob ng barko ni Noah. Eto nga pala ang mga pagkain dito, mga kumare. Pagka-serve ng order ay kumain nga pala muna kami. Ayan, bumili din sila ng pansit habhab. Pumunta nga pala ako sa wishing well para mag-wish. Dito din pala pwede kang mag-wish. Bibili sana ako ng prayer padlock kaso naubusan na. Pumunta nga muna kami ng simbahan. Ayan ang simbahan dito, mga kumare, sa Kamay ni Jesus. Ito nga pala ang mga kandila, mga kumare, sindihan na natin. Ayan, nagdasal na nga rin pala ako dito, mga kumare. Nga pala ang Noah's Ark. Pumunta nga din pala kami dito sa isang sindihan ng kandila. Bumili nga din pala kami dito ng pasalubong. At pati na din ng souvenir. Ayan na nga, mga kumare, bumiyahe na kami pauwi.